Nabili ko ng tilapia guys. Parang isang kilo ito. Isang kilo, isang balot. Ang laki niya guys, ang tilapia. Parang wala na siyang ano, tinai. Malinis na. At saka wala na rin himpis oh. Ah, malinis na siya. Hmm. Prituhin ko ito guys. Prituhin ko. Ano, ano ihalo ko sa gulay na munggo. Ang laki guys. Parang fifteen real ito dito. fifteen or fourteen. Ito sa Pilipinas ito, itong malaki, sixty ang kilo. O, diba? sixty. Dalawa lang. Kung sa Pilipinas, bumili ka ng one kilo na maliit, anim, apat. Ang pinakamaliit, anim na isa kilo. Ito is, ang malaki-laki is parang apat. Kasi nandoon pa ako sa Pilipinas, nabibili ako. Ito ang paborito ko na isda. Gawing paksiw. Yan lang guys. Thanks for watching. Thanks for support.